Yon, isang kandila lang daw. Kung pwede na ba yung isang kandila sa ating pagdidebosyon? Ito yung katanungan ng ating uh, kaibigan. Ito na po. Tara, pag-usapan natin. Tara, let's go!
What's up mga kagimat, na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat.
Yun, no, mga kagimat, mapagpalang araw sa inyong lahat. No? God bless at more blessing sa inyo. Naway safe ang lahat po sa araw-araw na ating lakad po. No? Okay, lagi tayong mananalangin bago matulog at pagising ng umaga, lagi tayong mananalangin. Magkakarga po natin mga poder. No? Okay, poder po lagi bago tayo mag ano ng ibang Latin. Yung agimat sa katanungan ni Kuya, ito po katanungan ni Kuya. Kung pwede daw po ang isang kandila para sa <clears throat> pagdidebosyon niya ng Saint Benedict. No, mga kagimat. Ito kagaya ng ito na nabanggit na rin naman natin dati, no? Sa part ng devotion kasi, ito yung baka ito sinasabi ni Kuya. <clears throat> No, hindi pa malinaw sa sinabi ni Kuya. Maaari po ito yung sinabi ni Kuya na forty, forty-nine days kasi pag sinabi nila kalimitan for, uh, devotion, lagyan ng katanungan, alam na natin na ito yung tinatawag nila na forty-nine days, no? Okay, kagimat, no? <clears throat> Papaliwanag ko ulit, kagimat, na ang devotion po ay pananampalataya, pananalig po, no? Opo. Yung araw-araw po nating gawain na pananalig, pananalig sa taas, pagdarasal, yan po yung pagdidebosyon. Hindi po talaga forty-nine days kung iisipin niyo talaga po. Hindi po nadadaan po sa forty-nine days lang po, no? Lagi ko sinasabi niyo po lagi na kailangan po lagi malinis ang ating isip at puso. Okay? Magpatawad at matuto tayo magpatawad sa lahat ng mga nagkasala sa atin at humingi tayong tawad sa atin, Panginoon, sa ating mga kasalanan nagawa araw-araw. Yung kagimat to, <clears throat> ito sa kandila, papaliwanag natin. Sa part ng kandila, mga kagimat, no? Ako po kasi ay pwed, nagdadasal po ako, minsan po wala pong kandila. Okay lang po sa akin yon. Ang mahalaga po dyan manalangin. Ngayon po, pag nananalangin naman po ako, pagka kasi pampaswerte po ang kahilingan ko, at kahilingan na magpapahiling sa atin, yung mga nagpapahiling sa atin na dasalan sila sa swerte, ginagamit po natin kalimitan ay violet. No? Ito, may bibigyan ako yung idea sa inyo sa huli ha, kag matapos niyo yung video. <clears throat> At pagka naman yung uh, kahilingan naman ng mga kagalingan, puti po ginagamit ko. Ang papaswerte ko po ginagamit ay sa violet po. No? Kahilingan po ng kagalingan, ito naman po ang ating uh, ginagamit puti. Yung mga kahilingan ano po, no? Nakagalingan, tsaka yung mag-a-abroad, no? Yan po ginagamit natin. <clears throat> No? Sa mga politiko, puti din ginagamit natin. Ngayon kagimat, Ito po, kahit, kahit wala pong kandila at kahit may kandila kayo, pwede po kayong yung tinatawag nyo. Pwede yung forty-nine days kung gusto nyo po yung forty-nine days, ginagalang po naman natin yan. Pero uh, sa iba po kasi, ang ginagawa po namin dito, kagimat to, pagka ito po'y gagamitin namin, hinihiling muna namin sa taas, kinukursan po namin. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, nawa uh, itong kandila to, binibinyagan ko sa Pangalan Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, na maging maliwanag, maging liwanag patungo sa Ama na aming kahilingan, sa aming kahilingan na ganito, ganito, ganyan. Yun po muna ang ginagawa ko, tapos hinihipan ko tatlong pakurus po siya bago ko po siya itirik at bago ako magsimula ng pagdarasal. Yun po ang aking uh, ginagawa po, ay naway makatulong po sa inyo yung dagdag kay idea po na aking ginagawa, no? Kaya nga naman po kayo nagtanong sa akin kasi nga po may, pana, may tiwala kayo sa ating mga ginagawa po, no? Kaya yun po, uh, dagdag idea po. Ganun po gawin nyo. Kahit may kandila po, kahit wala, ang pagdedebosyon po ay pananalig po, pananampalataya, no? Taimtim na pananampalataya sa taas, no? At sa inyong gagawin ng pagdedebosyon sa inyong mga orasyon na pinapakapit, no? Hindi po, hindi lang po forty-nine days. Mas maganda po araw-araw po talaga. Basta linisin muna ang sarili para mas madaling kumapit ang inyong orasyon. Sa part ng Team Hepeng Agimat ng mga kagimat, no? Wala po akong oras. Mas maganda po kasi mas maganda po pagising na umaga at bago matulog. Ako, kung mas maganda po, the, the best talaga sa akin ay umaga at saka gabi nagdadasal ako ng mga orasyon na ginagamit ko, yung mga poder. Kailangan po poder muna po bago ibang orasyon, no, mga kagimat. Tapos syempre, ang automatic dyan, tatlo-tatlo yan, di ba? At saka alam nyo naman na automatic na ang unang dadasalin nyo ay Ama namin sumasampalataya, bagay ng Maria Luwalhati. Yan po ang unang ginagawa bago po magawa. At saka syempre, ang ginagawa din po natin una, kalimitan po kung maluwag kayo sa oras naman talaga, kailangan nyo ikilinsing muna sarili. Maligo muna kayo ng may asin, magkuskus kayo may asin, tapos manalangin din. Yun po ang way para mas mabisa po at madaling magpakapit ang orasyon. Kaya nga po ang Team Epic, tinatawag natin na walang devotion kasi po yung devotion sabi ko lang po ay yung forty-nine days po, no? Okay. Pero yun po ay pananalig po talaga, no? Maraming salamat. God bless na makatulong sa inyo. Itong katanungan ni Kuya na nasagot natin. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat.